Kayo din ba'y mahilig maggisa ng kamatis kapag katag season niya? Hello guys! So isa sa paborito kong gulay or prutas ay itong kamatis. So naging parte na rin ng buhay ko itong kamatis kasi dati nung elementary kami or high school, kami ay namimitas ng kamatis kasama ko si nanay, nangungupahan kami at maghapon kami namimitas yan, tapos mag-uwi na rin kami ng aming uulamin. So masarap yan nilagay sa bagoong na may sibuyas, tapos lalagyan mo ng konting mantika at saka nilagang itlog. So solve na sa amin yan na pagkain dati.
Na.
Tapos ngayon, so ginigisa ko lang din siya. Tapos minsan kinakain ko din din siya ng hilaw, tapos may mga kasamang prito at mga sausawan na bagoong or kalamansi na may sili. Solve na ang kain ko niyan. Aside dito, marami din kasing health benefit ang kamatis. So mayaman ito sa antioxidant, tapos help fight several diseases. Mataas din to sa lycopene at saka improve heart health. So cancer prevention din at protection against sunburn. So aside sa masarap to, madami ding health benefit. Kayo din po ba'y mahilig kumain ng kamatis or naging paborito niyo din ba ang kamatis?